Ayan, pwede nang kumain mga kadilag. Wow. Yan ang pininyahang manok. Upo, baka matapon. Tatay, pwede po ulam. Yan po ay kuwan, pininyahang manok. Oh.
Masarap ang iyong ano, pininyahan.
<laughs> Hello mga kadilag! Welcome back sa aming YouTube channel. So for today's vlog po mga kadilag, ay pupunta po ako sa poblasyon dahil ako po ay bibili ng panghapunan po namin na ulam ngayong gabi. Bali, ang bibilin ko po ay pangpininyahang manok mga kadilag. Ayan po at papunta na po ako doon mga kadilag. Okay, let's go! Ayan po at nandito na po ako sa talipapa. Ito nang malaki ang kukunin ko mga kadilag. Ay, malambot. Tapos ay carrots isa.
At pagkatapos po na yan mga kadilag ay pwede na po nating ibuhos itong atin pong gatas o yung evaporated milk. Pwede din po mga kadilag na gata ang ilagay. Ay gatas na lang po ang ilalagay ko para hindi na magkakayod. Ayan. Buhos ko na po ang atin pong Ito at saka po kalatatay ng ulam. Ayan mga kadilag. Ito pong isa ay dadaling ko na kalatalambo. Talambo! Abay, nasa ng tao dito? Gala ka ha! Oh, pwede ulam. Oo, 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 dandahan. Yan ang pininyahang manok. Opo, baka matapon.
Salamat.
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 Oh, baka mataktak. Yan.
No.
<laughs> Yup. Titikim si Bo, titikim. Wah, kinuha agad na yung manok. Ano bo?
Anong, ano?
Ayos.
Ayos.
Yeah. <laughs> Ito naman pong isa ay dadalhin ko na kalatatay at ate. Anak Chloe po. Yan po at tatay, pwede po ulam. Yan po ay kuwan, pininyahang manok po.
Ate, naghihintay nga.
<laughs>
Ay, noon ay pumasok si Tokne. At nakasimangot at hindi mo daw siya binibigyan ng manok.
Tatay. <laughs> Bayan na ang ulam, bayan na.
Salamat po!
Welcome po, Mara. Po si Chloe, bayan na yung ulam mo. Masarap iyan.
Salamat ha.
Oh, ako, ang iyan naglalagnat-lagnatan. Pero parang nilalagnat ka nga, nini.
Hindi. Oo nga. Para hindi makapasok.
Hindi, maano lang, ma-alin-in.
Oh, ate, hindi mo nilalagnas.
Pwede nga, Bini.
Hindi nga nilagnat ate. Lagnat-lagnatan.
<laughs>
Ako hindi makapasok.
Dahil ano, dahil nila, dahil ano,
Dahil ano, dahil walang ano.
dahil hindi binig akala niya hindi siya bibigyan ng ulam.
<laughs> Lagnat-lagnatan.
Tsaka para hindi makapasok.
Iyo. Ayan po mga kadilag at kami po ay kakain na. Thank you Lord sa amin pong masarap na pagkain at hapunan. Yan. Yan mama ay pininyahang manok. <laughs> Sa kabila po ay nakain na din. Ayan, kain po tayo mga Ayan po yung suhol na yan.
What?
<laughs> Dahil ayan po mga kadilag kahapon ay maghapong di nag-update.
<laughs> Hindi nga, gawa nung siyempre, what?
Wala. I don't need your explanation.
Kaya nga ako bumili ng iyong favorite na samyang.
<laughs> Charot. <laughs> What?
Iya.
Akala mo makukuha mo ko sa ganito.
Ganun ba kahit bumili rin ako ng favorite mo na berries and cherries.
What? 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 Anong favorite? Hindi ko pa nga natikman ito.
Ay, oo, favorite. Saka meron din akong biniling dried mangoes. Bibigyan ko rin si Chula.
Wow!
Bumili pa ako ng isang ganito. Bibigyan ko siya ng dried mangoes.
Wow! Wow!
At yan ay favorite niya.
Ang daming suhol.
Hmm. So, meron pa akong Dunkin' Donut. Ito yung naka-promo.
Mm.
Dalawang box ang binili ko. Yung isang box binigay ko kay nanay at tatay sa bahay.
Mm.
Ito ay dito naman. Dunkin' Donut.
Wow! Thank you.
Ayan. Okay. Nasaan ang mama? Sabi mo may Dunkin' Donut dito.
Parang ano, uh, dahil dyan, kumain ka na dito.
Dahil naibigay ko dito. Oo, eh.
Nagluto ako ng pininyahang manok.
Sakto. Wow, hindi pa ako nakain.
Oo.
<laughs> Char.
Oo nga.
Okay, kakain ka muna ng donut.
Ay, mamaya na. Kumain ka muna.
Masarap ang iyong ano.
Mm-hmm.
Pinunyahan.
Kumakain na po si Logski. Mm.
Hmm.
Pinagtimpla ko din po siya ng kape.
Wow.
Kain-kain ka lang.
Thank you, Kadilag.
Ako nagluto na yan.
Mm. Sarap.
Tapos na pong kumain si Logs ay tayo magde-dessert na. Oh, Logs, halika na.
Ako'y busog pa. Maya, maya.
Hmm?
Ako kaya naman ako kumuha.
Ah, sige.
Mm. Si Bibi, si Bendong.
Indong! Halika, be! Oh. Pasalubong ng Kuya Logs.
Salamat po, Kuya Logs.
<laughs> Mm.
Sige, kuha ka na, Bendong.
Hubad si Indong. Kuha ka na, Indong. Dunkin. Wow, chocolate ang pinili ni Bendong.
Bavarian chocolate.
Salamat po, Kuya Logs.
Ay, si Kuhan. Si Mama.
Ba?
Ay, kuha mo na lang si Mama. Ito yun ay Kuhan. Naka, nag-i-iPad na.
Sige, ako yung mamaya, busog pa ako.
<laughs> Ikaw, kuha ka na din, Lugski. I-dessert mo.
Mamaya, mamaya, mamaya. At ako ba't ako nagkape?
Kuha. Kuha ka na nga.
This one.
Wow. Cheers.
Cheers.
Thank you, Logs.
Welcome.